Mga paps, trip nyo ba mag-quick out of country getaway? Naiilang kayo sa mga kung ano ang dapat gawin. Naku mga paps, sagot ko kayo ngayon dyan. First time kong mangibang bansa, mga paps, at sa Thailand ang biyahe ko. Visa-free ang bansang ito para sa mga Pilipino, kaya ang hinanda ko na lang ay ang passport ko. Pero kahit sa mga visa-free countries gaya ng Thailand ang punta nyo, may paalala ang Bureau of Immigration.
Ang ating immigration po, ang bansang Pilipinas, nagpapatupad po ng strict departure policy. Pursuant po yan sa implementing rules and regulation ng RA 10364. Dapat siguruhin nila yung kanilang pasaporte is valid at least 6 months. Ang isa din na kailangan na dapat sila ay mayroong return ticket na babalik pa rin sila.
Kapag na-clear na sa immigration, diretso ka na sa boarding gate para doon hintayin ang oras ng pagsakay sa eroplano. Habang naghihintay, pwede ka munang tsumibog. O, boarding na mga paps. Tumagal ng 3 oras ang biyahe namin. Pagdating sa airport sa Thailand, dumaan ulit ako sa immigration nila pagkatapos ay kinuha ng check-in baggage saka lumarga. Isa pang tip ay ang pagre-research sa mga pupuntahan. Maganda rin kung mag-download na ng translator app dahil baka maranasan nyo rin ito. Ito mga paps yung loob ng 7-Eleven dito sa Thailand. Kung mapapansin nyo yung mga label, Thai ang sulat. Medyo wala tayo maintindihan dyan, no? So mag-ingat kayo pag kayo pumunta dito. Mas maganda kung may tour guide kayo para yung mga bilihin, maintindihan nyo. Kung wala naman, mas maganda na mag-research pa rin. Dahil kahit mga inumin, mga paps, halos walang label na Ingles. Ayan o, Thai. Dito sa Thailand, karera ang ipinunta ko mga paps. Pero kung dito rin ang trip nyo na destinasyon, napakayaman ng bansang ito sa mga tourist spots tulad ng Railay Beach sa Krabi Province, Koh Phi Phi Beach, The Grand Palace at marami pang iba. Maging ang food trip dito mga paps ay sagana at yan naman ang sunod nating i-check dito sa Thailand. Mga paps, saan bansa man po ang inyong tungo, parati pong tatandaan na iba-iba ang kultura at lahat ito ay dapat nating respetuhin para maging safe na rin at para mas makapag-enjoy. Mobile Journal, King Senko po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.